So, hello guys! Ito nga pala yung na kuha natin na kantarel dito lang sa aming bakuran. So, ayan. Mahal po to dito guys sa Sweden. Pero, lucky and blessed kasi meron kami sa aming bakuran. O, di ba? So, ayan. Masarap siya guys. Sobrang sarap niya. So, ayan yung nakuha namin. Marami pa guys. Pero hindi namin kinuha yung maliliit. Yung malalaki lang. So, ayan. Tapos, ito naman yung napitas ko doon sa forest sa likod ng school ng anak ko. So, ito naman siya. So, ayan. Pero mas marami pa rin yung napitas namin dito sa paligid namin. Yan. Marami kasing namimitas doon sa forest, no, sa kagubatan doon sa likod sa school. So, ayan. So, ito dito sa bakura namin. Sa amin lang talaga kasi bakura namin eh. So, di ba? So, napakasarap nito guys. Chanterelle. So, golden chanterelle. Kasi, para siyang gold talaga. So, pag nasa forest ka guys, para siyang gold. So, ayan. Sarap niyan guys, kaya lutuin na natin. Favorite niya ng mga bata. Favorite ng mga bata. Siyempre, favorite namin. So, ayan. Thank you so much guys. Thank you, thank you so much for watching. Lulutuin na natin ito. Bye!